Kami sa ano namin. Sa mga trabahante yan, mag-housing loan ka, ito kinuha, binigay para ayuda. Ang mga membro nito, hindi na makaloan, enrollment ng mga bata, mahirapan sila nito kasi magkakaroon ito ng anomaly sa flow ng ano. Uh, ang S S S, kinuha rin sixty-two billion. Private lang yan. Para sa mga empleyado. L B P, sixty-two billion. D B P, sixty-two billion. Kaya iyang sa sundalo, pati yung retirement nila, patayan.
Given all these predicaments, sir, and you have the legal basis, no, uh, on the misuse of funds, are there legal remedies in your mind to help PhilHealth save?
Ah, kaya may meron na nga. May, na, meron na. Lahat ito, the example yung PhilHealth na binara sila, yun yan. Hindi, hindi man nila pera ito lahat. Ito ang problema ngayon. Gastusin nila ito, naiwan what is left from the original na ano nila. Kagaya nitong PhilHealth, eighty-nine billion. Ang naiwan ay twenty-nine billion na lang. So, kung walang pera, anong gawin nila? Maghiram.
But they juggle people's money.
Foreign borrowing. Eh, wala na silang majagol dyan. Ano ba jagol-jagol? Tignan mo. Bakit ang majagol?
They transferred it, di ba, from private to government.
Hindi, uh, hindi na ito, kina, hindi na kailangan i-juggle. Nandiyan na sa kanilang kamay. Ano pa jagulin nila yan? They would spend it. Ayuda. Hindi na may jagol mo yung ayuda. Mm, mm, mm.
Will you initiate the filing of charges? Will you initiate the filing of charges, or will you make a move to stop the government from taking loans?
Meron, it is, uh, tignan natin ang resulta sa Supreme Court, yung sa PhilHealth ngayon. So, para may magkaroon tayo ng predicate of how to go about.
They fear that you will call for a mass movement in Davao City given the situation from PhilHealth to the Quadcom and extrajudicial killings.
Uh, uh, tignan ko lang kung mag, mag ano ako, mag,
Mag mass, mass, mass mobilization of people, or people power for that.
ang alam ko ma, ang sinong pupunta lang doon, ikaw pati ako, bakit ka man mag,
Duha ra ta, sir, no?
Alam ko man ang walang pupunta doon.
Why?
Mag-mass move, mag-mass movement ako, tayong dalawa lang.
Sir, ano sila, sir, na nawala na daw tong the magic of Duterte crowd given, no?
Da, magic, wala na. Matagal na yung walang magic. Sinabi ko, retired na ako.
But when you say that,
Hindi ko, hindi ko na, I do not need to be on the front or at the back or on the side. Retired na ako. Ang rating ko, baski ilagay mo ako dyan sa one to ten, mamili ka, two, three, four, five, nine. Wala na ako. Ano bang Duterte magic mo? Ano, no?
ikaw lang daw makapatawag og crowd.
Wala na ako.
It's only your word that can compel people to come together and uh, raise the common voice of
Eh, istorya lang yan media, kaya ganun. Ganun man ginawa ko noon, wala man lagi. Di ba, tulo?
Well, so when you say that, it's the other way around, no? The history of the Duterte leadership in Davao says, pag sinabi mo yan, iba yung nangyayari. Pag sinabi mong wala, no, no.
Wala na. Ang tao, hindi na nakikinig sa akin yan.
Pag sure, uy.
Kasi wala akong, wala na akong power, matanda na ako. Nagkakay na ako, kaya the last time ako nagmotor, hindi ko na talaga kaya. Ah, uh, seven months ago, nagmotor ako uli. Kalakad pa man ako ng husto. Nung natumba ako, may kunting crack na dito, ayaw ko na rin magpa-opera kay palitan man ang kneecap. Uh, sabi ko, pagkatapos sabi ko, ano, Dok, mag-cane pa rin ako. Oo, mag-cane ka. O di, mag, mag, ayaw na lang ko operahin, mag-cane na lang ko.
Sir,
Sugar, sugar, sugar cane na lang taan eh.
Mayor, may
Natumba ako mga seven months ago. Kaya ako, okay pa man sana ako. Tatawa, hindi pa ako ano. Hindi ako sabi ko, inutil. Ang masakit pa, kaya nga nagmotor ako ng magaan, yung six hundred lang, eight hundred kasi ang one thousand, eleven hundred. Yung Honda na blue na ano. Wala pa, matagal na talaga. Pag ano ko, hindi ko nabawi sa ano. May,
Sir, given the situation na may perceived na problema, no, between the Duterte and the Marcoses camp, ano yung advice mo sa mga tao who are wanting and who needed to hear your voice, no, to to bring back the people together?
to, to, to all, to all Filipinos now listening to me, punta kayo kay Marcos lahat. Tignan natin kung anong mangyari.
May
Mga Pilipino, nakikiusap ako. Punta kay kay Marcos, kay uh, wala, hindi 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 hindi, hindi kami nakipag-contest kay Marcos. Never. Wala kaming bilyon, bilyon, trilyon na nakadeposito sa, kung saan sa bangko.
magpunta.
Sa utak lang yan ni Trillanes.
Mayor, tinuod tong naka-file na kag kaso po kang Trillanes?
Ano?
Itong mag-file og kaso kay Trillanes. Naka-file na po.
Wala pa ako, natum, natumbang ako sa motor.
Nag-file na ba daw kag kaso kay Trillanes after the Quadcom hearing?
Kaya nga, alam mo yung pinapakita mo ng bangko, fake, fake talaga yan. Hindi ka makakuha ng, kung magkuha ka ng sa bangko na ng papel, bawal rin yan. Ngayon, kung i-balandra mo, bawal rin yan. Ipinasok mo doon sa Quadcom, use of falsified documents, another crime yan. Eh, alam mo, eh, hindi ko na na ano kasi,
Mayor, yung sinasabing disbarment daw kay ah, laban kay Vice President at impeachment against sa V P. Ano comment niyo doon?
di, si Inday, ay, kagaligayan ng Inday impeach nila.
Opo.
Total, malayo pa man yung twenty twenty-eight, di magpasyal sa magpasyal sa.
So she's running in twenty twenty-eight for president.
Hindi, hindi, wala, wala siguro.
Sabi mo kasi malayo pa ang twenty twenty-eight. Therefore, yun ang conclusion.
Kaya pa, eh, malayo pa. Doon na tayo, pagdating natin, mag-decide tayo kung pag, uh, tama na yung, sabi ko nga kay Inday, tama na yung Vice President. Total, tatay niyan, presidente man. Okay na yan.
So, Mister President, have you ever, ano, uh, there were reports that in, there were threats sa buhay ni Inday before uh, uh, sa mga, uh, among his guard, uh, guards, and then, she, did she ever um, confer with you or uh, talk to you about it?
We do not talk about politics, Inday.
No, not politics, security.
Security, kaya ni Inday. May security yan si Inday. Di, huwag, huwag kang maniwala, wala yung security.
Being the father, no? So, ito yung gibati ito, nakita niyo siya na she was seeking for help and you you were there. I, I suppose you were still at, awake that time. Unsa to mong feeling, Mayor?
Lingaw.
Any sukol?
I am entertained. Wala man nangyayari sa anak ko. She is not hurt. Uh, of course, there's the yung hearing sa confidential funds niya. Bakit man, bak, bakit man ako magsabi, matakotin mo ako, iimbestiga mo ako confidential fund? O sige, tanungin mo ako. What did you about? Sige, you ask me. I'll give you the correct answer.
What happened to your confidential fund, supposedly, without?
Well, it was spent properly.
But why is she not answering the Congress daw?
Confidential nga eh. Bakit patawagin ng confidential kung
Pero yun kasi yung issue na ginamit ng admin President,
But you kept mum about it all along.
hindi, lahat yan sila, pati yan si Martin Romualdez, wag binabad ng bilyon yan.
Mayor.
Kaya, ma- mausapan lang naman. Maybe one of the things that I will do next is, uh, of course, this time I would be appealing to every Filipino. Lahat na. Once and for all, buhay man yung C O A, hindi man nasunog ang building nila, pero lang kung sunugin ni, andyan man yan, buksan natin lahat. Huwag na lang muna yung ibang to, yung ibang ngay, ngay, ngayon yung yung this year lang. Oo. Tapos pagkatapos buksan natin next year. Buksan ng Congress. Ang Congressman, hinamon ko ba sila to open your books? Ang sagot naman to ni Trillanes, open your bank account. Makihati ka pa sa putang inang pera ko. You know, sa bangko, huwag ka magtanong kung saan ko nakuha yan. Kinakuha ko yan sa hold up, nakuha ko yan sa smuggling. Wala ka nang pakialam. Nandiyan yan sa bangko. Pero ito, simple lang, opening of the bank na libro. Hindi naman bangko yan eh. Hmm. Sa audit.
Pero bingi man sila, Mayor, sa
Ang, ang, ang hindi talaga ino-audit, uh, telling you now, without uh, batting an eyelash, ang hindi ino-audit, Office of the President, pati Office of the Speaker of the House.
Hindi ka magta- mag- magtanong ka ng witness. Katabi ko, speaker man yan, no. Tanungin mo ba kung may malakas ba na sira ulo dyan sa audit na mag-audit? Audit-audit lang yan.
So, Mayor, you are saying that you are open to opening the books of, of how she spent the confidential fund.
Of course, he has to. Nandiyan, inaano, inaano lang nila yan. Hindi pa yun na careful masyado yan. Alam, alam kasi niya. Kaya ingat.
So, why can't she just explain it, Mayor?
Ini-explain na nga eh, iha. Sa document, nasa, nasa documentary, ano ba? Ngayon pag na-present na lahat sa, sa, sa C O A, kaya sa C O A ang ibang dokumento eh. Kaya nga sabi niya, Zuleika, wag mo na munang ibigay dito. Kumpletuhin mo na yung C O A audit namin.
But that was the reason that uh, Attorney Zuleika was cited for contempt.
That, that's the reason why. Why should it be an interference kung sinabi ko, wag mo muna akong ipa-audit dito, tapusin mo yung audit doon, yung papeles nandyan yan. What is wrong with that? What is contemptible sa